Si Lolo Kidlat mangha-harvest na ng sayote. Ayun o, nagbunga na yung mga sayote ko. Yan, nagbunga na po. Hello. Mangha-harvest na ako ng tanim kong sayote. Yan. Harvest time. Ayun o, mga bunga o. Yan, bunga, bunga. Ayan, sayote yan, sayote. Harvest, harvest lang pag may time. Ayan o, ah. Yan, naka-harvest na ako ng sayote ko. Ito pa, mga kapatid. Yan. Ah. Yan. Ayun o, bunga o. Yan. Sayote. Yan. Yan, daming bunga. Yan pa oh. Oh, daming bunga sayote oh. Shout out sa mga kaibigan ko, Piska Family, Biga, Undon, Bilyar at mga Sibilya. Yan, dito ako ngayon sa kagubatan. Ayan, ang papaya ni Lolo Kidlat. Marami na rin bunga. Lalo sayote. Dami. Kasi uwi na si Lolo Kidlat sa bayan. Dito lang ako ngayon dahil nag-harvest po ako ng sayote. Napakadaming bunga. Ayan oh. Yan. Kitang-kita naman oh. Ayan oh, sayote yan. Ayan oh, sayote yan. Ayun pa oh. Okay. Good luck.